Welcome to my YouTube channel.
Ayan, andito na naman po tayo. Kakain po tayo uli. Salamat po. Sana lahat po tayo ay may kinakain. Ayan, ito po yung aking uh, ulam, sinigang. At saka meron po akong bin, uh, binigay ng aking kaibigan na sushi. Ayan, at saka kanin. Ayan po, ang ating <laughs> kanin na nga yung sushi, may kanin pa ako. Pampadagdag lang. Ayan po, at uh, salamat sa mga sumisilip po sa aking munting channel. At uh, sana gabayan tayo ng Panginoon lagi. Ayan, bago ang lahat, pray muna tayo. Salamat po God sa pagkain na sa harapan ko. Sana hinihiling ko po God na bendisyonan mo para may dagdag pong lakas po sa trabaho po sa Panginoon. Salamat po God sa mga blessing na ibinigay mo. In Jesus' name, amen. Kain po tayo. Ayan, salamat po. Salamat po sa sushi. Ayan, mainit-init pa. Mm. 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 Iba yung mga sushi dito sa Bahrain na natikman ko sa Asia, sa Hong Kong. Kasi ang sushi sa Hong Kong, maraming mga itlog ba dito sa gilid. Dito naman parang flour yata. Flour at saka ka kanin. At saka linagyan lang ng ano ba to, itong crabs. Tapos may avocado pa. Iba yung mga natitikman ko na sushi sa Asia. Talagang maraming itlog ba ng isda. Mm. Kunin ko yung sili ko. Ito yung sili na galing Pilipinas. Binigay ko sa amo pero hindi nila gusto, hindi nila gusto masyado yung product dito doon sa Pilipinas. Ang gusto nila yung mga Indian product ba. Kahit mangga ayaw nila. Yan ang ating sili. Bawang at saka sili. Mm. Ibang style na ano to, sushi. Ito pa yung tira kong ano, mixed vegetable. Tamad naman akong lalabas ngayon. Sunday na ito.
Sarap itong aking ginataan. Mm. Mm. May tinik. Mm. Para sa pusa ko na to. Mm. Iba yung talagang iba ang sushi na natikman ko sa sa Hong Kong, sa Pilipinas. Dito iba rin. Dito sa Bahrain. Ang pinakamasarap na natikman kong sushi sa Pilipinas at saka sa Hong Kong. Dito hindi ko alam, parang flour. Mm. Sarap. Yan, kumain. Flour lang at saka yung nilagyan ng avocado. Mm. Ito malagkit. Ito yung mm. Mm. Pero kahit na ano, <laughs> naubos ko pa rin. Ano ba yan? Mm. Mm.
Uh-huh. Ayan, salamat po ulit sa mga sumisilip po sa aking munting channel. Sana nasa mabuti po tayo kalagayan. Ayan, mahal tayo ng Diyos. Mahal ko po kayo. Bye!